So ayan, anihan na. As you can see naman, sana ano, magmura na yung bigas. At ay anihan na. Salute sa ano, mga magsasaka na nagsisikap para sa kanilang pamilya. Siyempre, para sa lahat yan kasi pag binenta, siyempre, makikinabang yung karamihan. So ayan, nag-umpisa na yung ani. Sana ano, magmura na yung bigas.